Hey, hello guys. This is SMV. Kumusta kayo? So, dito na kayo sa probinsya. Kauwi ko lang last week. So, dito ako ngayon sa aming likod bahay. So, nandito ako sa puno ng langka. So, maraming bunga. Maraming bunga ngayon ah. Season ngayon ng pagbubunga ng langka. Ayan. So, sensya na po kayo kung medyo hindi man tayo nakakapag-upload sa ating YouTube channel. So, think positive lang kahit medyo marami mga pagsubok sa buhay ang dumating sa atin. Laban-laban lang. Ay, pinabaya ko na kay God yung kung anong plan niya sa akin. Doon ako. So, dito ngayon, kasi tanghali, it's 12 noon. Oh yes, 12 noon ngayon. Sobrang init sa probinsya. Okay. So dito ngayon sa likod bahay namin. So makikita nyo naman, probinsyang probinsya talaga. So ayun. So sa mga bagong salang dyan, sa aking mga kaibigan, hello. I miss you all guys. So hindi man tayo na makakapag-live ngayon dahil sobrang hina ng net dito. Upload-upload lang. Oo. Tapos makaka-upload ako nito mga ilang oras bago ma-upload dahil sobrang hina ng signal. Oo. So dito ngayon, so ito lang buhay ni SMV ngayon dito sa probinsya. So tahimik. Alright, tahimik. Ayan. O, sa mga single dyan, ah. Oo, kasing single ko, mega love shoutout po sa inyo. So dito ngayon, oo, sobrang init dito ngayon. May ginawa lang kasi ako dito sa likod. So dito ngayon sa garden ng mama ko <laughs> sa likod. Oo, dito ako ngayon. Today is Sunday. Oo. Medyo tahimik ang lugar. Ayan, sa mga nandyan, don't forget to subscribe kahit hindi man tayo sinasabing laging nag-upload dito. Pero kahit pa paano nag-upload din kahit pa paano. So dito ngayon, oh, sabi nila na ano daw yung ano ko, yung what we call this, yung aking content, pangit daw. Actually, wala pa naman talaga akong maisip na content regarding po dito mga ka-idol dahil may ginagawa lang ako. Pero ngayon, try-try lang din na mag-upload sa tulong po din po ninyo. So ayan, maraming maraming salamat na lang. So ayan, kapitbahay. Ayan naman ang buhay probinsya ni SMV. Ito talagang buhay. Kahit ilang minuto lang tayo. So ito.
So, ito ang buhay probinsya. Ayan, sa mga Megster dyan, makamahal, mga kaibigan ko dyan, na napanood man kayo, kung ano man kayong community, sa Makatekra man kayo dyan, or anong community kayo, mega love shoutout po sa inyo. And please don't forget to, you know, kahit paano, maging update kayo. So, balang araw, kung magkaroon man tayo ng panahon na mabigyan ng way na magkaroon ng magandang content na kakaaya-aya, but I mean na maging patok po sa inyo. So, gagawin po natin yan, ano? So, ayan, so ngayon is malapit na yung May, ano, malapit na din yung summer na talaga, Abril, summer na talaga sa Pilipinas. Pero dito sa amin, kung summer, sometimes may ulan din, may baha din. So, madepende sa ibibigay ng panahon. Dito kami ngayon. So, dito, okay lang naman dito sa probinsya. Kahit medyo tagilid yung ano ba, yung future natin dito, pero go-go lang. So, basta may ano tayo, may pinapangarap, dadaan talaga tayo sa karayom. Ha? Na grabe yung ano, effort, ano, sacrifice, so bago natin makuha yun. So, ginawa naman natin ang lahat na kahit paano makapasa. So, kahit God bless, binibigyan naman tayo ng chance ng ating God, ng ating Panginoong Diyos. So, laban lang ng buhay, baka hindi pa sa oras sa ngayon. Ayan, maraming maraming salamat, ano, sa inyo, sa panonood. So, kahit ano lang tayo, mga 5 minutes lang, oh. Yan, maraming maraming salamat. God bless. Hanggang dito na lang. Ingat kayo lagi.